Ito pala. Ayan, oh, okay na. Oh. Ito naka-off oh. Naka-off ito. Hindi, naka-off na rin yung tunog niya. Kanina naka-off pero may tunog pa rin eh. Oh.
We're not in love. We shadows, just something in
Hindi naman namamatay na. Hindi. Welcome to my vlog. Yun, for today's video. Ito. <laughs> Ay, mga banatan natin ah. Concert AB702. Iba yung pagkakuha nyo. Hindi siya kay Dash 711. Hindi. Kay Audio na AB702 naman ito. Pero 733 pa rin datingan niya. Ayun, drop by or drop off ito. One lang to, mga walk-in client natin. Eh, sabi ko nga eh, unti-unti na tayong nakikilala rito sa may area natin. Iyon oh. Salamat. <laughs> Kahit pa paano, nakikilala na ako dito sa area ko. <laughs> Sabi ko, concert na AB702B. Ang issue nito, kaya dinala dito sa akin, one daw, pangit ng tunog, tapos pag binovolume, namamatay-matay daw. Mamatay kasi patay sindi yung relay. Ayun, kaya nabuksan ko na ito. Ngayon, ipapakita ko sa inyo or paparinig ko sa inyo na yun nga yung issue niya. Para plug in natin ha. Plug in, switch on pala. Ayan, nag-relay naman siya. Ngayon, maglo-load lang tayo ng music. Ayan. Oh, parang wala. Ganon. Wala na. <laughs> Nangyari. Ayun. Puputok. Nawala nga. <laughs> Nawala na lalo. Okay naman yung laptop natin. Ano nangyari? Natuluyan, nawala.
O yun, wala na. Ayaw nang tumugtog eh. <laughs> Basta sabi ng may-ari nito eh, pangit daw ng tunog, tapos pag binovolume daw nila eh, mapatay-patay sindi daw yung tunog niya. Ayun, anong binuksan ko, visual check. Ayan, oh, kitang-kita naman oh. Paano naman to? Mag-aanin naman tayo ng mga pyesa na kinain ng kalawang. Ayun oh. Kaya nagpapatay-patay sindi to. Kasi masilan pa naman itong mga 733 na design. Kasi may protect ito eh. Sa may signal niya. <laughs> Kunting kwan lang eh, mamamatay agad. Yung iba naman yan, or ang diskarte dyan, putulin mo yung 47K na yan, oh. <laughs> Yan, kabila ang channel. Kapag napalitan mo na yung kwan, napalitan mo na yung mga pyesa dyan, tapos namamatay-matay pa rin, patay sindi pa rin yung pag binovolume mo, namamatay pa rin yung relay. Ayun, putulin mo yung 47 na yan, oh. 47, tapos 47 na yan. Yan. <laughs> Mawawala yung patay sindi niyan. Wala naman na siyang protect. Sa may bad signal. Ating gawin. Ang gagawin natin dito, eh siyempre, baklas, trouble, and then siyempre, sasabihin ko sa inyo ang mga naging issue na dapat palitan, and then, yung mga napapalitan. So ngayon, stay tuned lang kayo. Nabunot ko na yung mga resistor na kinalawang talaga. Yan o. Tangkita sa camera natin. Sa kabilang side, hindi siya gaano. Ito talaga sa kabila lang yung tinamaan ng todo. Maraming kinalawang. Yung iba, halos putol na talaga. Yan o. Tapos ito, nilinis ko na rin. Yan. Nilinis ko ng WD-40. WD-40, mas maganda sa panglinis dito. Kasi maibsan yung kalawang and then tatanggal pa siya. Yan. Bali, papalitan ko lang yung dapat palitan dyan. Yung iba, ibabalik ko, pwede pa naman yan eh. Yung malala lang yung palitan natin. Kasi iba yung value niyan, hindi yan 5401 tsaka 551 eh. Wala akong stock gano niyan. Tapos dito, bombay na lang mamaya natin ng varnish to. Ayan. Taka ko talaga sa amplifier ngayon. Talagang mabilis lang siya, kwan. Kainin ng kalawang. Hindi katulad ng mga amplifier dati. Yung mga pyesa nangingitim lang pero hindi kinakalawang. Yung pag kinuskos mo yan, may halong tanso yun eh. Ito talagang parang alambre lang siya. So ngayon, stay tuned ulit. Balik ko na yung mga pyesa. Yung medyo nakakalungkot or nakakahiyamang aminin. Ito, wala kasi akong ganong stock ng kwan, ng ganitong value. Yung Yan, yan, yan. C tsaka A na 20 3200 tsaka A na 1280 yata yan. Yan. Balik, kinuskos ko na lang yung kwan, yung kalawang, and then pinutol, and then binaon na lang ng todo. Pwede pa naman eh. Mahaba pa naman yung paa eh. Pinutol na lang, and then binaon na lang ng todo. Yan. Pasensya na kayo, baka sabihin nyo masyado kong tinipid yung pyesa sa ngayong video na ito. Eh wala, nawala akong stock eh. Wala, naubusan ako ng stock. Binaon ko na lang. O, tingnan nyo, okay pa naman, oh. Malinis pa naman siya. O, yan lang. Tapos, ito, nag-inject na ako ng supply. Yan, ibang transformer gamit natin. Yan, supply na ito ay nasa 36 yata supply ito. 36, yan. 36036. Inject na natin pang troubleshoot lang. Pasensya na kayo, medyo magalaw talaga yung camera natin. Ngayon, naka-bulb muna ako para sigurado. Ayan. Ayan, wala na. Ayan, nag-relay na to, nag-relay na. Ayan, 2.5. Sukatan natin para yung control na lang palitan natin kasi matik sira yung control nun. Op. Baliktad. Baliktarin ko lang ha. Pasensya na, pasensya na talaga. Wala tayong magandang setup eh. Ayan o, halos na sa 0.3. Tapos, oh, 0.3. Eh, re-reverse ko lang yung test prod. Kasi magre-reverse ko dito eh. Ayan. Oh. Ayan. Parehas. <clears throat> Dito. Ayan, parehas. Tapos sa may kabila, no, reverse to ah. Ayan. Ayan, okay. Okay na ito. Ang gagawin na lang dito, ibabalik na lang sa casing. Balikan ko muna to. I-sprayan ko muna to ng varnish or epoxy na clear. Ayan, para hindi na siya mangingitim dito. Kasi kanina, pag testing ko, may DC pa rin na lumalabas na negative. Yan, oh, kinuskos ko siya dyan. Eh, mga nangingitim, minsan dumadalo yung abnormal na voltahe dyan. Kaya kailangan mong kuskusin. And then, sprayan natin pang prevent ng corrosion or corroded. Stay tuned lang muna kayo. Sprayan ko lang and then ibabalik ko ito sa may board. And then, testing natin. Pwesto ko na yung board sa may casing niya. Hindi ko lang naitornilyo pa, yan oh. Para kung sakaling may problema pa, eh, hindi tayo mahirapan magbaklas ulit. Ngayon, naglagay na ako ng speaker. Ay, teka lang, natanggal yung isa.
Yan, dalawang speaker. Ito, and then yung tweeter sa taas para naka-stereo tayo. Ayun, naka 220 na itong kable na to. 220. Yan. Sana okay na. Yan, nag-relay na. Wala tayong ibang processor. One lang. Intik na TV yung ginagawa ko. Papatay-patay pa rin, oh. <laughs> Yan. Mandar na yung laptop. Sabit agad yung control, ah. Tsaka naka-off itong master volume, oh. Pero yung music, binovolume mo, mandar. Ibig sabihin, may problema ng control. <laughs> Problema agad, ah. Yan, naka-off to, eh, oh. Oh. Yan. Copyright tayo. May problema talaga yung master volume niya. Yan na guys, huwag na natin patagalin to. Palitan ko na lang itong control muna. Para di na umaba yung video natin. Makaka-copyright tayo. Ito na lang din siguro. Itong linya na ito, master volume. Tapos, titingnan ko kung sira yung mic. Hindi, palitan ko na rin itong isang ilira na ito. Pag hindi, huwag na natin sabay. Kasi hindi ko pa nakausap yung may-ari nito eh. Pero balak ko palitan ko na rin ito. Para isang gawaan na lang. So ngayon, stay tuned lang muna. Palitan ko na yung control. Ito, bagong-bago na oh. Mamadali na ako kasi madilim na. <laughs> Uwian na naman. Ito, yan. Limang stereo, isang mono para sa may balance. Yan. Ito, hindi ko muna gagalawin ito kasi hindi pa kami nag-uusap nito ni Toby. <laughs> Tumboy kasi may-ari nito. Hindi pa kami nag-uusap nito. Pag sinabi niyang palitan yung mga mic, edi palit saka ko siya palitan. Meanwhile, ito lang muna. Ito yung mga luma niya, oh. Medyo haba lang ng konti yung knob nito. Pero okay lang yan. Yan. Ayun, ibabalik ko lang ito. Sakto lang din, may inaantay kasi akong delivery galing Batangas na magpapa-repair ng amplifier dito sa akin. Layo nyo, layo ah. Galing Batangas pa. <laughs> Pina-grab lang. Ayun, stay tuned lang muna kayo guys. Ibabalik ko lang itong tone control sa may casing. Naibalik ko na yung control sa may casing. Yan, wala pang knob. Ibabalik ko na lang yung knob mamaya. Sabay-sabay na lang sa pagtatornilyo. Para hindi na umaba lalo yung video natin. Yan, oh. Ayun, testing natin. Ayan. So, 20. Ayun.
Ito pala. O yan, okay na. Oh. Ito naka-off oh. Naka-off ito. Hindi naka-off na rin yung tunog niya. Kanina naka-off pero may tunog pa rin eh. Oh.
We're not in love. We shadows. Just something in
Hindi naman namamatay na. Hindi na nagtitrip yung relay. Okay na siguro ito. Naiingatan ko kasi makaka-copyright tayo. Lagi na lang ako natatadtad ng copyright eh. Maliit na kinikita natin eh. Napupunta pa yung iba dun sa mga nagki-claim ng copyright. <laughs> Kaya yung iba, kwan lang eh. Umaangal na bakit kailangan iwasan yung copyright. Mga nagbablog lang yung nakakalam niyan. Ngayon, susubukan ko muna yung mic. Tingnan natin kung gumagana pa yung mic niya. Tingin ko, hindi pa nakatikim ng palit itong mic niyo. Teka lang ah. Ngayon, ito na yung mahiwagang mic natin. Hirap talaga nag-iisa lang. <laughs>
Sound.
Okay pa. Maandar pa pala yung mic niya eh. Okay pa yung mic niya. <laughs> Hindi tayo, kwan. Hindi pa tayo pagpapabaklasin nito. Okay pa, gumagana pa. Delay, set up ko lang ah. High, low.
Sound. Check mic testing sound check. Sound check. Sound. Sound. Check testing sound check mic sound sound sound.
Okay pa. So, yun. Hanggang dito na lang siguro yun guys. Hanggang dito na lang siguro yung video natin. Okay naman na eh. Hindi naman na, kahit ito, tinodo ko na ito. Hindi naman namamatay yung relay. Yun lang siguro nagiging sanhi niya, yung kalawang ng mga parts. And then, dito, sa mga control niya. Siyempre, pag magiging abnormal kasi yung signal, yung itong side nito, ito, and then ito, yan, papunta yan dyan sa may 47K. Yan yung magka-cut ng relay kapag may bad signal na pumapasok. Yun lang, hanggang dito na lang. Walang kwentang vlog natin. <laughs> Tungkol dito sa may concert AB702B na Hindi ko na sasabihin na, sir, ito okay na yung kanyo, yung unit nyo. Kasi drop by lang to eh, drop off lang eh. <laughs> Hindi natin kwanto, hindi follower subscriber natin eh. Kaya hindi nyo makikita tong vlog natin. Yan lang, promotion bago tayo magtapos. Ayan na, number 41, Don Julio, Gregorio Street, sa Oyo Road, sa Oyo, Quezon City, ang shop natin kapag gusto nyo magpapa-repair. And then, social media pages natin, sa mga hindi pa napag-follow, paki-follow, and then siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share. Then siyempre, makikita kang bell button nyo sa gilid. Yan, yan, pindutin mo yan. Pag napindot mo yung bell button, may lalabas dyan na all. Yan, may nakita mo na. Yan, pindutin mo yung all. Yan, pag napindot mo yung all, sigurado mabibisit ka. Alam mo kung bakit? Kasi araw-araw ako nag-upload ng mga walang kwentang vlog. Yan lang guys, hanggang ito lang. Peace.